Kinumpirma ng Ayala Alabang Village Association Incorporated o A A V A na walang nakarehistrong property sa loob ng Ayala Alabang Village sa pangalan ni Senator Christopher Lawrence Bong Go. Sa isang opisyal na liham na inilabas ng A A V A noong Nobyembre tres, twenty twenty-five, tugon ito sa isang formal na kahilingan na beripikahin kung may pagmamay-ari o tirahan ang senador sa naturang subdivision. Batay sa kanilang database at record, walang lote o bahay na nakapangalan kay Go sa naturang village. Nagpahayag din ang isang opisyal mula sa Barangay Alabang na wala silang tala na naninirahan o may-ari ng property si Go sa Ayala Alabang Village. Matatandaang kumalat ang balita sa social media na umano'y may bahay si Go malapit sa Alabang Country Club. Mariin naman itong itinanggi ng kampo ng senador at tinawag na fake news na paulit-ulit nang lumilitaw mula pa noong twenty twenty-one. Binigyang diin ng senador na sa halip na magpakalat ng maling impormasyon, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pagtutulungan at pagbangon ng mga Pilipino, lalo na sa gitna ng mga krisis at pagsubok. Sa kabila ng mga isyong ito, nananatiling mataas ang suporta kay Go sa nakalipas na twenty twenty-five senatorial elections kung saan nakakuha siya ng mahigit dalawampu't pitong milyong boto mula sa mga Pilipino.